Makapunta, wait lang.
Yung parang hindi sila
Ito, walang hilig sa kwanto, mga magbubukid kasi.
Loy, oh, mga anak niyo yung kalabaw, Loy.
Tawag dito, asan ang right of way?
Eh, eto na, right of way.
Ano kami tao dumanan eh?
Ah, itutuloy yan.
Ma'am niya ulit.
Ah, okay. Hanggang doon.
Kaya pagka nagawa yung irrigation na yan,
Oo.
mga ilang
Oh, mga anak na yung kalabaw na to. No? Labas na yung ano.
Kaya lang yung gobyerno naging presidente.
Ah! Ayun, nakikita ko na kanya.
Kita mo ta?
Baby.
Kung sinabi mate na mong tatapang pa si Bike yan eh.
Ano na, gano'n na katagal?
Dito kami sa bukid. At,
Buti naman di ako naka-red ba?
Ayan o.
Dada, buti naman di ako naka-red.
Ha?
Buti
Ano naman na natin, kasi naman na natin dapat.
Dada, Dada, buti naman di ako red.
Dito lang yun, di ba? Yung, ito yung
Pink
galingan natin na ano, dito tayo dumaan dati. Tapos dito yun.
Ma.
Asan dyan po?
Ay, dugo na yung ano.
Dito, umpisa yun eh. Magkatabi na ano, yung kubo na yun.
Ma.
Rescue na yun.
Isang ganun. May ano pa ba? May bakod or something na palatandaan ako sa
Meron na siya.
Meron na umuon eh.
Nakamuhon na siya. Sinend niya sa akin.
Pero mas malapit po doon sa
Sinukat na namin kahapon.
Sinukat niya, nakamuhon na siya.
Ayun na.
Saan mo sa akin?
Ayun na. Sana manganak na. Para makuha natin.
O, di ka na. Ano, punta na tayo doon sa ano.
Pero andun yung irrigation.
Pupunta muna tayo sa dito.
Baby.
Ibang irrigation.
Boss, saan dito yung ano sinasabi irrigation?
Sa niya din.
Yan ang irrigation.
Ay, ito, irrigation niya.
I-video mo nga, be.
Pag ano?
Oo.
I-video mo yan, irrigation pag ano.
Papasok yan nandoon.
Kaya dito kayo kukuha.
Ayan o. Humihilab na yung tiyan niya. Oh.
Ayan, ayan.
Saan mo sa akin?
Ito na lang yung send natin kay Michael, ah. Be, Ren. Ito na lang yung send natin kay Michael yung may sukat na.
Ito, di ba?
Tanda.
Tanda mo yung
Hop, hop, baka labanin tayo.
Basta lampas ng ano yung kamo. Lampas nito, di ba?
Ay no, may red siya. Ba't di niya kinalabanan yung sarili niya?
May polyps yung padangdang niya.
Yung dati kasi may tanim niya na.
May tanda naman siya doon, no?
Ayan, oh.
May tinandaan na, no?
Ito yung.
Babae yan? Babae? Dada?
1 hectare siya, 1 hectare.
Babae yan?
Huwag mong galawin, naka-video.
Ayun, lalaki.
Napunta sa'yo. Kasi yung
Ah, babae din yan. Kaya lang bata pa.
Nasa 400 yata yun nadagdag. O ano.
Ah! Kung maliit yung ano nila, so yung ganyan, ano, malaki pa siya.
Mm.
Kung maliit, bata pa.
Oo.
Halika na. Para may send ko na lang kay Michael.
Manganak ba yan?
Nanganganak eh.
Hindi ah.
Naka ano yung ano niya oh.
Ito yung ano niya, ha? Ito yung irrigation niya.
Pero dito ang daan talaga daw yan. Kung gusto
Pwede tayo dumaan dito hanggang doon.
Sarado mo yung ano, aircon.
Oo, dito.
Pero lakad lang na.
Oo, lalakad lang. Kasi paggagawa pa yan eh. Nasa puso pa yung irrigation na yan.
Ano, gusto niyo pumunta doon? Kayong dalawa ni Carlo? Ako hindi na ako kasama.
Gusto ko rin, para makita ko.
Sige, punta kayo doon. Punta kayo doon yung nakamuhon.
Ay, saan ba ang muho niya, kuya?
Hindi, malaki kasi yan. Isang hektare yan. So, hindi kasi ako kasama kahapon na nagpaano, yung pamangkin ko lang. Nilakad
So, yung kubo na yun, sakop.
Hindi, wala nang kubo yun. Isang ano na lang siya daw. Inalis na yung kubo doon.
Ah.
Puro lupain na lang. Pero pagka ano, dito ang daan.
Diyan pwedeng dumaan, dire-diretso po.
Oo.
So totally, boss, motor pa lang ang pwede dumaan sa sakali. Motor tricycle.
E-bike, dali.
Kung magbabaka ka, may tagapastol ka para kasi ay dadaanan ng baka mo, ano lang eh.
E-bike, dali mo.
Saan sa atin doon pa?
Oo, dito, dito.
Kung lalakarin ngayon, malayo-layo pa. Matatagalan tayo.
Hindi natin kakayanin ng oras na to. Dapat maaga-aga tayo.
Init.
Malapit na nga lang dito, hindi ko lang 100%. Yung eksakto.
Pero boss, itong puno na to, kasama yan.
Hindi ito kasama.
Ayun lang yung parang bahay kubo na yun.
Ano lang siya, puro farm lang siya.
Puro ganito.
Dati may halaman yung pinag-aalis nung
Wala nang mais yan, tinanggal na po yung mais.